Isa rin po ba kayo sa mga namomroblema sa mga tagas ng tubig sa inyong bahay? Kung isa po kayo sa namomroblema at interesado po kayong ma-resolve ang problema, panoorin po ninyo itong video nito dahil dito po pinakikita ko ang technique kung paano i-trace yung tulo at kung paano siya bigyan ng solusyon. Ito po ay na-encounter ko doon sa unit ng aking kapatid na bunso na aking nire-renovate na meron pong tagas sa kanilang living room, master bedroom, at sa may kitchen counter. Matagal na po nilang problema ito pero hindi po sila <laughs> kumikibo. Nag-offer lang po ako na matulungan sila sa pag-renovate ng bahay. Kaya kung interesado po kayo na magkaroon kayo ng idea, samahan po ninyo ako, panoorin po ninyo ang video na aking presentation. May bleeding dito sa may wall na to. Ito. Sign na may tubig, baka galing dun sa kabila. Doon sa baba eh. Wala. Saan galing to? Nire-resolve na lang natin tong tulong to. Kaya hindi pa tayo nagsisimulang mag tilings. May tulo pa rin dun. Tsaka yung isang yun. Tsaka ito. Diba, binutasan ko na. Hirap hanapin sa taas. Lagay ko dun sa may piping ng lababo. Tsaka yung sa toilet nila. Check-checkin ko. Wala nang tulo.
Wala nang tulo dun. Malamang nandun ang problema. Parang ni-repair nila eh. Titignan yan. May butas yan. Malabas dito eh. Yan, naglagay tayo ng food coloring. Dito malinaw may tulo. Pag binuhusan ng malakas, mag-overflow. Yan, napansin mo na green. Ibig sabihin, ang problema doon talaga sa may lababo. Yung tubo nun. Yan o. Sa may lababo. Yan. Nag-green yung tubig dito sa third floor. Dito nasala na eh, pero tingnan natin kung may green yan. Gamit tayo nito. Pag ito nag-green, ibig sabihin, nasasala na eh. Ito ng problema. Uy! Hindi na lumalabas dito naman. Bakit dyan lang?
Wala namang green dun. Binutas nito, hindi kaya dumaan yan. Dito dapat may green din. Bakit wala? Yan ang tanong. Dapat magi-green din yan. Hindi naman nag-green. Yan, lumabas na. Oh. Yung kulay dito. Lumabas yung kulay green, oh. Ibig sabihin may tulo din dun. Sa may lababo. Ay, lumabas na yung kulay green. Yan, hinukay natin to. Walang na walang tulo rito. Ayan, tuyo. Doon sa kabila. Ito, testingin din natin. Pero dito wala talagang tulo. Dito naman tayo sa kabilang dugsungan. Yan, hinukay natin to. Walang lumalabas na tubig. Sinubukan natin i-drill yung wall. Basa. So, ibig sabihin, sa roof deck galing yung tubig. Ito, drill din natin yan. Kasi lagi may tubig yun eh. Lagi may lumalabas. Ngayon, ano natin may tubig yung hanggang doon may tubig. So, ibig sabihin, sa roof deck talaga nanggagaling. May piping dyan. Ititignan natin yung tubo ng tubig. So, at least na-trace na natin, hindi dito sa may second floor, sa fourth floor. Pero, tingnan naman natin sa roof deck.
Yan, natatandaan ko dito yung linya ng tubig. Umelbo yan eh. Pumunta rito, doon, at saka dito. Yung pinanggagalingan ng tulo, nandirito eh. Ito yung column eh. Isa yun, sa may kit. Tapos dito. Kung makikita nyo naman oh, yung bubong mas mababa naman dun sa ano. Dito. Hanapin natin. Dito. Ayan o. Ito yung linya ng tubig eh. Patay na yung bulb. Dito na lang siya eh. Dito. Dito yung mga dugsungan niya. Uunahin natin doon. Dito yung isa eh. Uunahin dito. Titignan yung dugsungan. Tapos somewhere dito. Titignan din yung dugsungan. Didrillan ko pala para maganda. Okay. Yan, nag-drill tayo. Confirm may tubig dito. Dito, doon. Oh. Kaya yung tubig doon sa may third floor dito nang gagaling sa roof deck. Palagay ko yung water line. Nandito dati yung joint. May valve dati ito, inalis nila eh. So, sisinsilin natin, tapos lagyan natin ng valve ulit. May leak. Lagyan lang nila ng ano, yun. Parang meron siyang leak. Kaya pala basa ito. Yan, bibili lang tayo ng fittings. Valve dito tsaka valve dun sa fourth floor para mapatay yung linya. <clears throat> Kasi kung sisinsilin ko dyan, walang control valve. <laughs> Mas delikado. Di ma-stop yung tubig. Yan, kinabit na natin. Titigasin natin kung okay na yan. Yan, so wala nang tulo. May bulb na rin. In-off ko siya muna. Yan, dito naman sa may 401, naglagay tayo ng bulb. Yung tulo dito, na-resolve ko na. Ang problema, yung water line sa roof deck. Yan. Naglagay ako ng control valve doon para hindi na magamit yung pipe in between. So wala nang tulo rito. Ang isang problema ko na lang yung tulo doon. Ang suspecha ko yung sa nung kinabit yung top skirt na yon. Baka nung nag-drill tinamaan niya yung tubo eh. Kasi wala naman siya sa fourth floor problema. Ay sa fourth floor walang problema. Suspecha ko yun eh. Kaya pag ano, meron akong remedyo pero tsaka ko na ano, titignan ko muna kung alin yung pinaka maalwan gawin.